Yan mga brad, meron tayong isang equipment. <laughs> Isang napakalupit na gamit ngayon. Ayan. Kita. Diba? Malupitan.
Parang di yan kita pumuko sa motor.
Hindi, i-adjust ko na lang pagka hindi pa rin. Nakita yan kasi may mga nakita na ako sa mga nag-vlog eh. Nakita to. So, ayan yung ating motor. Tsaka maulan ngayon kaya hindi tayo nakabiyahe. So, ayun. Matitesting sana natin to sa rides. Kaso hindi natuloy. May pasok yung isa nating kasama. Kaya dito na lang muna tayo sa kwarto. At alam niyo na siguro kung saan ko naibili eh, no? Hindi ko na kailangan itanong pa yan. Sana maganda siya.